Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Mapagpalang araw po sa lahat. Kumusta mga tagapanood? Ako po si Maribel Salapa, ang inyong kasama sa pagtuklas ng kababalaghan, kaagapay sa paglalahad ng katotohanan. Ito ang CDCC Podcast, Timek ti Crusado. Halos karamihan po sa mga kabataan ngayon ay hindi na nakita o naabutan ang ating ama, Mons. Dr. Rufino S. Magliba. Kaya naman, nakilala na lamang nila si Apo Lakay sa mga kwento mula sa kanilang mga lolo, lola, mga magulang at sa mga nakakatandang membro ng Krusado. Gayon din, marami ring nagtatanong na hindi membro. Bakit si Apo Ruping ang itinuturing ninyong Diyos Espiritu Santo? Paano naging Diyos si Apo Ruping? Sa bahaging ito ng ating podcast, malalaman natin ang malalim na epekto sa isang tao at kababalaghan na ginawa ni Ama RSM at kung bakit siya ay itinuturing nating mga krusado bilang Diyos. Ngayon, mayroon tayong mga espesyal na panauhin. Isang taong nakaranas ng hiwaga ni Ama RSM at sabik na ibabahagi ang kanyang patotoo sa atin. Makakasama rin natin ang isa sa alagad ng Diyos upang gabayan at bigyan tayo ng mas malalim na pagpapaliwanag sa bahaging ito ng ating talakayan. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang ating mga panauhin sa araw na ito. Si Ginang Placida Manzano Granil at ang Arsobispo ng Mindoro-Batangas Archdiocese, Monsignor Jaime Lorenzo.
Una po sa lahat, salamat po sa pagsama sa amin ngayon. Maaari po bang ipakilala ang inyong sarili at ibahagi ang inyong karanasan sa inyong espiritual na paglalakbay?
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Placida Manzano Granil, 73 taong gulang mula sa Apitong Chapter ng Mindoro-Batangas Archdiocese. Nagsimula ang aking espiritual na paglalakbay noong taong 1970. Ito rin ang taon kung kailan nagmisyon si Apo Lakay sa chapter ng Apitong at saka sa taon ding ito. Ako ay nagpabinyag at nanumpa bilang isang ganap na miyembro ng crusado.
Nay, maaari niyo po bang ikwento kung bakit at paano po kayo naging membro ng crusado?
Una, akong naging crusado nang magmisyon si Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa Apitong Chapter sa Oriental Mindoro. Nung nagmisyon noon sina Ama sa Apitong Chapter, ako ay nagpagamot. At ako ay medyo kuwan ang aking menstruation, matipid. Ay hinaplos ni Ama ang aking tiyan. Mula noon ay naging maayos na ang pag-menstruation ko buwan-buwan at doon na nga ako naniwala. At pati sa aking ina na nagpagamot dito sa San Fabian, kinumbinsi rin ako ng aking ina na pumasok na sa pagiging crusado at maraming kabalaghang kinukwento noon sa amin. Sa kanila si ay Ama nung nandito pa, nung nagsisimba siya dito noon. Dito sa simbahan na hindi pa masyadong malaki ang simbahan noon, maliit pa. Nasabi nga ang kwento ni Ama na hindi daw namamatay si Dr. Jose Rizal. Marami pang mga kwento. Ay mula noon ay tumimo sa aking kaisipan na bakit nga ba hindi ko nga subukan? At ako'y parang medyo nung sa gabi-gabi, nung aking pinipilosopo ang aking ina, hindi na, parang ako'y nakokonsensya na, hindi na ako nakakatulog gabi-gabi. Parang nakonsensya na ako ng aking espiritu dahil pinipilosopo ko nga yung aking ina noon. Tapos nung sila ay nagpunta nga sa Apitong, ay Parang ang aking ina ay nung makita si Ama na pumanig na sa first floor na doon sa simbahan doon noon, ay hindi niya agad nakita si Ama. Sabi, nasaan si Ama? Nasaan si Ama? Hindi daw niya agad nakita na nakaupo doon sa hilerang yun. Ayan no, si Ama. Sabi nung katabi niya, hindi daw niya nakita. Tapos minsan pa, yung aking isang anak ay nag-volunteer na sumama sa akin sa simbahan. Inay, pasama naman ako sa simbahan ninyo. Gusto ko rin marating ang inyong simbahan. Ay, hindi ko naman alam na siya pala, nung nagbibendisyon si Apo Monico Balawin, ay siya'y nakatingin doon sa nagbibendisyon. Nakaganyan yung kamay ni Apo Balawin, nakita niyang may butas at kaunting dugo sa palad. Sabi niya sa akin, Inay, bakit yung inyong pare may butas yung palad? Eh, ang paliwanag ko naman, ay ang sa katunayan, ay sumasabi talaga ang Panginoon Hesukristo sa kanya, sa aming mga pari ng crusado. Sabi ko naman ganun. Ah, sabi niya ganun. Tapos yun, kaya ako naging pa na rin. Naniwala na talaga ng lubusan kay Ama. At sa mga panahong iyon, naunang nang naging miyembro ang aking kuya na si Miguel Manzano. Bago man ako manumpa, pinapangaralan na ako ng aking kuya sa mga katuruan ni Apo Lakay. At nang ako'y naging isang ganap na miyembro, binigyan niya ako ng isang dasalan at tinuruan niya akong magdasal. Wika niya sa akin, "Oh, ito ay ang dasalan. Magtirik ka ng kandila. Kinakailangan tuparin mo din ang pasasalamat sa umaga at gabi." Sa oras na yun ng aking pananalangin, ako ay nagtaka kung bakit nag-amoy rosal ang buong kwarto ko. At ako'y kinilabutan. Dito ko napagtanto ang mga pangaral sa akin ng aking Kuya Miguel patungkol kay Apo Lakay na siya ay totoong Diyos.
Talagang hindi po kapani-paniwala kung paano magbabago ang ating buhay kapag nahanap natin ang daan patungo sa katotohanan. Ngayon po, maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang ilan pa sa inyong mga patotoo at karanasan tungkol sa hiwaga at misteryo patungkol kay Apo Lakay at paano po ito napatibay ang inyong paniniwala?
Noon, ang aking ate Mina na si Maming Manzano Rayos ay inalihan ng masamang espiritu. Siya ay ginamot ng aking Kuya Miguel sapagkat siya ay nabiyayaan nga ng kakayahan sa panggagamot. Habang ginagamot ni Kuya Miguel si Ate Maming, nagsalita ang maligno sa katawan niya at sinabi, "Ito si Maming, mahina ang loob nito. Ngunit siya ay mapagmahal sa mga bata. Pero yung sinasamba ninyo yung Diyos, kami ay takot sa Kanya."
Dahil malapit naming mawala, siya ay nasa ibang anyo lamang. Lubos ang aking pagkamangha, sapagkat ang tinutukoy niya ay si Apo Lakay. Isa pa sa mga misteryo ni Apo Lakay ay nang magpakita siya sa panaginip sa aking anak na bunsong si Domingo Granil. Ayon sa kanya, "Inay, totoo nga po pala si Apo Lakay. Sa akin pong panaginip, ako po ay pinasakay niya sa baston niyang dala. Ipinakita po inay sa akin ang impyerno. Ang daming umiiyak na tao doon. At saka ang kalangitan, ang daming ginto doon." At dahil sa mga karanasang ito, mas tumibay pa ang aking pananampalataya. Bagaman, dalawa lamang kami ng aking bunsong anak na miyembro ng crusado. Sa aming pamilya, patuloy pa rin akong naniniwala at sumasampalataya sa kabila ng pagsubok at pagkutya ng aking napagdaanan buhat sa aking mismong kabiyak. Sapagkat buo ang aking paniniwala at pagtitiwala sa ikalawang sugo at Diyos sa panahong ito, ang ating Ama ay walang iba kundi si Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Maidagdag ko rin lamang isa pang kwento patungkol sa aking ama. Nag-udyok rin kung bakit ako'y mapaniwala sa kapangyarihan ni Apo Lakay. Ang aking ama hindi pa crusado noon. Noong siya ay pumunta sa sentral noon dito, sa San Fabian, Pangasinan, nanumpa rin siya bilang crusado. Kaya lang, yung pari na nag-a-assist sa kanya para siya ay manumpa, ay tinanong pa niya kung ano-ano pa. Maya-maya ay nakita daw ng ama na kumukurap-kurap yung mga santo doon sa harapan ng altar. At isa pang pangyayari na nangyari sa buhay ko nung kami dalaga pa. Dalaga pa rin ako, tatlo lang kami sa bahay. Gabi noon katatapos na namin kumain. Sabi ng aking ina, "En, pakanin maajay aso tayo." O di pumunta na yung aking ama, ako na may nasa kwarto. Maya-maya may biglang kumalabog. Ay nung tinan ng aking ina, "Ay, inya siya nangyari kanyang." Sabi ng aking ina, yung pala nawala ng malay. Ay, "Ida, Ida, ang iyong ama, ang iyong tatay nawala ng malay." Tapos nag-iyak ng aking ina. In agriin kan. Di ako may tuloy ang pagsigaw doon sa may bintana. "Kuya Miguel, Kuya Miguel, pumarito ka, nawala ng malay ang tatay natin." Sabi ko gano'n. Ay nung nagsisip, nagagano, "Agriin kan, in, agriin kan." Maya-maya ay humarok ang aking ama. <gasps> Kumanyan, ay parang may nakitang malaking ibon ng parang nakasuta. Hindi ko maintindihan ang sabi ng aking ina eh. Malaking ibon na parang nakaputing nakasutana. Yung nakita ng aking ama. Ay nung kami labas naman na akuan, Ay nagkamali ng aking tatay. Yun lang yung nakapagpako sa akin na parang totoo. Naikwento pa rin nga ng aking ina doon sa aming kapitbahay na Witness of Jehovah. Ay, hindi yan si Jehovah. Imagination mo lang yan, sabi sa aking ina. Hindi nagpumilit na akin. Basta nakita ko yun talaga. Na itong aming sinasamba talaga ay makapangyarihan, sabi na lang ng aking ina doon sa aming kapitbahay na Witness of Jehovah. Yun. Kaya ako talagang ang aking padagdag ng padagdag ang aking paniniwala. Makapangyarihan talaga si Ama.
Ganoon po pala iyon, Nay. Maaari niyo rin po bang ikwento kung may ibang karanasan pa po kayo ng panggagamot ni Apo Lakay noong siya pa po ay naririto?
Ay, noon ako'y narito, nagpagamot din nga ako sa kanya sa Apitong. Nung nag-mission sila noon, ay nagpahilot ako ng aking tiyan. Dahil ako ay medyo mahina aking menstruation. Eh mula nung mahaplosan ni Ama ang aking tiyan, ay naging maganda ng daloy ng aking pag-menstruation buwan-buwan. At saka nung ako'y nagpagamot din dito kay Ama, nung buhay pa, nung nagpunta kami dito, sinabi niya sa akin na ako ay may sakit sa bato. Pero hindi ko naman nabili yung kanyang iniresitang gamot sa akin dahil kulang ako sa perang baon noon. Pero nagtataka ako sa sarili ko bakit gumanda ang pag-ihi ko hanggang ngayon. Yun ang isa pang himalang na naranasan ko sa aking buhay sa pagpapagamot kay Ama. Na walang imposible sa paniniwala sa Diyos. Walang imposible sa Diyos kapag ikay talagang maniniwala.
Madalas nating marinig ang tungkol sa mga kababalaghan ni Ama Mons Dr. Rufino S. Magliba, ngunit laging nakatutuwang marinig ang mga personal na patotoo. Ngayon naman po, Apo, paano po ninyo bibigyan ng banal at mas malawak na pagpapaliwanag ang nailahad na patotoo?
<clears throat> Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at magandang oras, Madam Maribel, at sa ating tagapanood. Una sa lahat, ako po'y magbibigay ng pinakamataas na pagpupuri at pagpupugay sa ating mahal na Ama at Ina ng pananampalataya, Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba at Ina Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba. Oh yes, Madam Maribel, patungkol po sa pangyayaring kamangha-mangha at kapangyarihan na nagawa ni Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, totoo po lahat yun. Marami tayong basihan sa bagay na iyan katulad ng kwento ni Mrs. Granel.
Una po, mula pa pagkabata at ang pamilya namin ay masugid na kasapi ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ. Hanggang sa magbinata na ako, madalas akong nakakarinig ang mga kwento ng mga matatanda tungkol sa mga ipinamalas ni Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba na kababalaghan at kapangyarihan. Lalo na sa mga dumalo sa ginaganap na evangelical mission noon, maraming iba't ibang uri ng kababalaghan at kanilang nasaksihan tulad na lamang ang panggagamot ni Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa iba't ibang uri ng sakit, pag-oopera ng appendix, pagbubunot ng ngipin, at marami pang iba. Ang pangalawa, sa paglalakbay ng panahon, taong 1987, pumasok akong seminaryo. Mula doon, mas marami akong natutunan mga lituntunin natin sa simbahan, lalong-lalo na ang patungkol sa ating Panginoong Diyos. At marami akong naunawaan, natuklasan sa buhay ni Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Napatunayan ko nga ang mga kwento ng matatanda. At doon sumibol ang aking paniniwala na si Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba ay hindi isang ordinaryong tao, kundi isang makapangyarihang Diyos. Gaya na napatunayan ni Mrs. Granil, bakit ko nasabi ito, mga bagay na ito? Sapagkat mismo ako'y nakasaksi sa kababalaghan ni Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Taong 1996, nakasalukuyan ginagawa ang Santa Cecilia Basilica Church, may isang kamanghamanghang pangyayari ang ginawa ni Ama RSM. Sa araw na yun ay naganap ang malaking buhos na konkretong simbahan. Ngunit may maitim at makapal na ulap na nagbabadya sa isang malakas na pag-ulan. Tumingala lamang si Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba at may ibinulong sabay, iwinagayway ang kanilang dalawang kamay at pinalihis ang maitim na ulap, sabay sabing pumanaw kan.
Agad naman lumihis ang ulap na parang itinulak ng malakas na hangin. Marami ang nakasaksi sa pangyayaring ito. Ang mga pangyayaring nagpakita ng kababalaghan ay magpapatunay sa pagka-Diyos ng ating Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Sapagkat ang matanda at kababalaghan ay makikita sa kanyang mga gawa. Gaya ng sinabi ni Poong Hesus sa isang libro ni Juan ay mababasa sa Juan Kabanata 4, talata 48. Sinabi nga sa kanya ni Jesus, malibang kayo'y makakakita ng tanda at mga kababalaghan, ay hindi kayo nagsisipaniwala sa anumang paraan.
Para po sa ating mga tagapanood na maaaring naghahanap ng parehong kaugnayan o patotoo sa pagka-Diyos ni Ama RSM, ano pong payo ang maibibigay ninyo sa kanila?
Yes, Madam Maribel, ang masasabi ko sa ating mga taga-subaybay at nanonood na episode na ito patungkol sa pagka-Diyos ni Ama Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, ang kailangan natin ay pananaliksik at pagtuklas sa katotohanan, sapagkat ang ibinahagi namin ay sa inyo ay pawang katotohanan. Upang makaiwas tayo sa makamundong aral at mapunta tayo sa tunay na aral ng Diyos, ang Diyos Espiritu Santo, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba. Ang sabi ng libro ni Juan, Kabanata 8, talata 32, at inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo.
Maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong mga salita at kwento sa amin ngayon. Ang atin pong mga tagapanood ay tiyak na nakakuha ng mahalagang aral mula sa inyo. Sa pagtatapos po ng ating talakayan ngayon, naway ito'y tumatak sa ating mga puso at maging inspirasyon. Gamit ang mga patotoo na ibinahagi, hayaang mag-alab ang espiritu ng katotohanan at sama-sama tayong tumibay sa pamamagitan ng mga kwentong ating narinig. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa talakayang ito. Abangan ang mga sumusunod pang talakayan na magpapatibay sa ating paniniwala at pagkakilala sa katotohanan. Muli, ako po si Maribel Salapa at ito ang CDCCPI Timek ti Crusado.